Hello guys! Alam niyo po ba na napaka-importante na ma-reach or ma-meet natin yung 60,000 minutes of viewed within 60 days? Sa loob po ng 60 days or 2 buwan. Dahil pag hindi po natin na-meet iyon sa loob ng 60 days, ay magbabawas at magbabawas yung naipon natin na minutes viewed. So pagka nga the day po, yung araw po na nag-turn on ka ng inyo pong professional mode, ayan, kung gamit nyo po ay profile, ayan po yung araw na nag-turn on ka ng professional mode, ay yun po yung umpisa. So halimbawa, nag-live ka or nag-post ka po ng inyo pong video at nakakuha ka nga po ng 1,000 minutes viewed. Ayan po yan sa isang araw lang po. At saka yung 59 days po na natitira na. Okay, sabihin po natin na nakaipon ka po ng 55,000 minutes viewed. Ayan po. So, ang kabuuan nga po na nakuha nyo po sa loob ng 60 days, yung araw na nag-turn on ka ng inyong professional mode, 1,000 minutes viewed ang nakuha nyo po. Ayan. At yung the rest po, yung 59 days ay yung 55,000. So, yung kabuuan nga po na nakuha nyo, yung naipon nyo ay 56,000. So, meaning, hindi nyo po siya na-meet yung 60,000 minutes of viewed na hinihingi po ni Meta for us po para ma-unlock po natin ang in-stream ads. Okay, so ang ibig pong sabihin, yung pang 61 days nyo po ay mag-a-update po ni Meta doon po sa inyo pong system at magtataka nga po kayo dahil nabawasan ang inyo pong minutes viewed ng 1,000. Okay? So yung unang nakuha nyo po noong nag-turn on ka ng iyong professional mode na 1,000 ay yun po yung mababawas sa pang 61 days. So yun po yung mababawas. Okay? So magtataka ka na yung pang 61 days mo ay ano, ilan na lang po yung natira? 55,000 minutes of viewed na lang po yung natira sa inyo pong system. Okay? So talagang kakailanganin po talaga natin na i-push po yung atin pong sarili na mag-post. Ayan po, keep posting po tayo para sa loob ng 60 days ay makukuha po natin ang ating ay makukuha nga po natin yung pong 60,000 minutes viewed. Guys, no, mag-post kayo. Ayan, mag-post po kayo ng at least po apat po, no? Hindi lang po kayo sa apat po na videos. Kunwari po, dalawa po na long form videos at dalawa pong reels. Ayan, kung kakayanin po natin ng powers po natin, di ba? Na mag-post po ng ganon, yung apat po na video po ng isang araw.
Ay gagawin po natin kung gusto po talaga natin na makuha natin iyong 60,000 minutes of viewed ng madalian. Okay? At kung kakayanan din po natin ang atin pong powers, ayan po, na mag-live every day or hindi naman po kailangan every day or three times a week. Okay po? Yun, at least 2 hours po yung live po natin. So, halimbawa, pag in-equivalent po yon ng 2 hours is 120 minutes na po. So, halimbawa, ayan po, na kung mas marami pa po yung nanood po sa inyo po ayan, ay mas malaki po yung makukuha natin na minutes of viewed.
live,
Sikapin po natin, guys, na mag-post. So, yun lang po talaga yung solusyon na tayo ay makuha po natin yung 60,000 minutes of viewed sa loob po ng 60 days. Dahil kung mag-stop po tayo, dahil kung isang video lang po yung pinapost po natin araw-araw, ay hindi po natin talaga makukuha yung 60,000 minutes of viewed. Okay? So, yun lamang po, guys, yung mai-share ko po sa inyo. So, hope po nakatulong at i-apply nga po natin yung pong sinabi ko po. Okay? So, yun lamang po, guys. Thanks for watching and God bless us all. At yun nga po, guys, ayan po, pa-follow po, pa-subscribe at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Bye-bye!